Ay, Uncle. Ano lasa niyan?
Ang lasa niyan?
Lasang taro. Ay, ano yan? Ay, ano? Ano ang pinili mo?
Pinili ko ano?
Ano?
Mango to, yun oh. Mango.
Pwede yata.
Ube yan eh.
Tubig ba?
Oo. Mango cheesecake sa akin eh. Gawa na ang kubo. Ah, medyo malaki-laki din kahit pa wala. Malaki-laki din sa taas nito. Mamaya punta ako mamaya yung taas niyan. Saan to? Pako. Ay, pako ba bibilihin ko? Pako? Umbrella? Hmm.
Kumandi na, hindi walang bira yan kung kunyari dito. Pero ito ka, naka, ano ang paa ko sa kaliro.
Babawa ka ng bahay dyan ninyo, no?
Ha?
Babawa ka na ng bahay dyan.
Hawanin pa yan.
Eh, o dito, oh.
Nagpuputol ng puno dyan.
Dito. O dito, na walang putulin na puno. Dito. Oh, dito. Putulin lang naman yung mangga. Ayan, santol na yan, oh.
Ito mo, lumubog na po yun, sabi dito. Nasa naman.
Para may katabi ka ng bahay dyan, oh. Kaya dito, pili na dito. No? Ano yun, meron akong haligi doon.
Diyan sa may kubaan ng Guyabano.